Nagbabalik ang King of Shooting. Dito kami ngayon sa Makati. Naglalaban si Terso at saka si Georgie Ag. Eh, di kami.
Hindi na ako sama doon. Hindi pa ako sama pa. Kayo na lang, dalawa.
Eh, ikaw nag-set nun eh. Ikaw nag-set nun eh. Hindi ka anong papakita.
Pwede, pwede naman. Sulit yung day off ko. Yung madaling araw hanggang ngayon.
Oh.
Para, oh, kanina ba ako madaling araw umalis sa bahay?
Ayun, sama si ano.
Ano ito si A J? Unahin mo si ano, baka pasensya.
Tirahin mo na, Georgie Ag. Nakadublado, nakakuha ng dublado to si Angkas. Magkano na na pre? Dublado yung kalaban? <laughs> Gago.
Limandaan, tama isang libo.
Gago rin yun, gago rin to si Angkas eh, no? <laughs> Kas! Gago ka rin, eh, no? Dinudublado mo yung kalaban eh. Okay, no? Ay, dinudu... <laughs> Pag gumanda tira ng kalaban, tapos ka na. Pag gumanda kala, tira ng kalaban, tapos ka na. Yan na. Binira na ni Georgie. Ako po. Tibay din ang kalaban, Terso. Yan na.
Pag ganyan kasi no, yung ganyan na parehas, parang, parang wala kang pag-asa na manalo eh. Parang may par...
Ah, rematch mo si Jeremy.
Eh? Oh, tanong mo, hindi na lalaban yan. Sinabihan na nga kita kanina, pahinga ka na eh. Ayaw mo makinig eh. Sinabihan na kita, huwag ka na nga lumaban muna. Mag-practice ka muna para ano. Hindi ka pa rin makinig. Nakabawi na nga sana.
Balikan mo yun pag nakaensayo ka na maigi.
Hindi ka pa rin nakikinig.
Sayang yung pera.
Saka ano daw sa bahay, hindi ka nagbibigay kahit ano. Maya, sabihin mo wala kang pera. Bili ng ulam, pati ulam mo hindi ka nagbibigay.
Tibay din ang kalaban. Georgie Ag, din na. Inabot na si Georgie Ag.
Tigilan na si Junjun, ayaw rin lumaban sa akin.
Ayan na.
Ayan na. Bumubulusok na. Dublado pera ng kalaban, dublado pera ng kalaban.
Gupit mo na kaya ako.
Ayan guys, oh, mga kalaban, oh, mga namumusta kay Terso. Ayan na. Talagang bumubulusok. Ayan na. Dami nito. Tinabas lahat ni Georgie Ag. Grabe. Me, dublado pera ng kalaban.
Siyempre.
Gag. <laughs> Grabe yung ano ah, partida.
Live mo.
Naka-video lang. Ba, yung binakbakan na. Talo tayo ng ano. Malaki talo natin pagka ano yan. Nanalo yan.
Isipin mo, pumusta ka lang ng three hundred.
Bakbakan mo na! Last one! Tinibayan na po, tinibayan na. May nakasaibit sa dublado. Tinibayan na ang tira ni Georgie. Hoy! Ano? Ano masasabi mo, John? Ano masasabi mo ang tibay ng tirador mo? Sampu, ginawa. Putang ina, yabang, oh.
Tanggapin mo na, puta.
<laughs> Nagbabayaran na, guys. <laughs> Oo, oh, nagbabayaran na, guys. Dublado mo, ginagina kapal ang mukha mo, angkas.
Ako ang naghirap. Tawag ako.
<laughs> Ay, gago yan po. Bubulusok tira kalaban, oy.
Di pa tapos. Ayan na nga, oh. Kas, tingnan yan, yung pakayabang mo. <laughs> Tibay. Kaya pala, yun, oh, mga ano, ano. Tibay. Tinibayan na po. Di ka na makakabalik dito pag ganyan <laughs> tira mo. Kahit pambigas-bigas po sa ina. Ayan na. Ah! Yari ka, Angkas. Yabang ni Angkas, oh, lumalaban ng sablay talo. Lumalaban ng sablay talo si Angkas. Oh. Pakayabang ang puta, oh. Tingnan mo.
Yung basketball dito, isang hapon, ha? Maghapon yung shooting.
Ang yabang nito ni Angkas, ang ingay, parang babae. Bakla yata ito eh. Ayan na! Pagka gumanda tira niya, todas ka. Ayan na, buti na lang. Ayan na. Una ka pa naman. Tayo tayo dyan. Mayabang kasi si Angkas eh. Isang tira lang, ibigay mo na. Yun. Hindi na ako kakabahan. Tatabla na lang yung kalaban. Ayan o. Yung mga meron o. Ah. Tangina lang agad eh. <laughs>